Ala guys, tignan nyo. Ang ganda dito. <laughs> Pwede pa kayong mag-swimming. Ay no, may malupit na bangka. Pero hindi yan yung pinaka-purpose natin kung bakit tayo nandito. Kasi kung makikita nyo naman sa may kamay natin boy, meron tayong Omnitrix. Tara mga tropa, susubukan natin kung gumagana nga ba to, no? Pero bago natin to masubukan, syempre, eh, i-like mo muna yung video at mag-subscribe ka na rin ha, kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Bago natin pindutin ang Omnitrix natin boy. Okay, nagawa mo na bang makapag-subscribe? Tara tara, pipindutin ko na to guys. Eto na guys, oh. Uy, eto na boy, boom. Grabe, naging si Heat Blast tayo boy. Napakalupit. <laughs> Napakaastig natin mga tropa. So yun guys, naging si Heat Blast nga tayo, no? So ibig sabihin, eh bawal tayong tumapak dito sa tubig. Kasi si Heat Blast ay isang apoy. Alam nyo naman ang apoy ay namamatay yan sa tubig. <laughs> Pero tara tara, eh pinapapunta tayo dito sa araw. O tsaka teka, meron din Heat Blast dito. Oh man, magkambal tayo tropa. <laughs> Nag-aapoy-apoy siya. Anong ginagawa niya? Tara, gayahin nga natin yung boy. Ayun oh. Uy, kailangan pala natin sirain ang mga kahoy. Ganun pala yun boy. Pero wait lang, kailangan daw natin pindutin to. Oh, ano nangyari? Ah, pwede natin siyang i-upgrade. Grabe, pwede palang i-upgrade dito mga tropa ang superhero natin. <laughs> Teka, grabe, astig pala to ah. Pero pagbabalik tayo sa pagiging tao, ayan, pindutin lang natin ito at ayan, bumalik na ulit tayo sa pagiging pogi. <laughs> Pero teka, gusto ko subukan dito yung mga ano ah. Yun oh, yung mga lumulutang na mga bangka. Pwede ba yan boy? Oh no, lumulubog. Nagkakaroon ng tubig sa may loob ng bangka. <laughs> Oh man, langoy-langoy lang ako dito guys. Ayun oh, tingnan nyo naman, para akong ano lumangoy. <laughs> Anong klaseng langoy ito mga tropa? <laughs> Tignan nyo, <laughs> astig. Ito, makakapunta tayo sa may pangpang no. Tsaka teka, ano yun boy? Ang bilis niyang tumakbo. Si Accelerate. Oh man, Accelerate. <laughs> Gusto ko ding maging ganyan. Pero kailangan natin munang puntahan ang mga kailangan natin gawin para maging si Accelerate tayo. Katulad nito, magpicture daw guys. Ayan oh. <laughs> Tara mga tropa, paano ba magpicture? Ayan, picture. Okay na guys, nakapag-picture na ako. So ang gagawin natin, tara tara, testingan nga natin to. Pwede pala mag-skateboard eh. Ay no, nakapag-skateboard tayo. <laughs> Ay, di pala to skateboard, scooter pala no. Yun, sige sige, lakbayin lang natin to. Kailangan natin alamin ang mga kailangan natin gawin. Ayan, akyat tayo dyan guys. <laughs> Teka, ano bang mga ano yun natin dito? Uy, ang daming mga superheroes. Ayun guys, oh, andito sila Diamond Head at saka si Blacky Upgrade. Oh man, ngayon ko lang to nakita. At saka ito, syempre, si Heat Blast. Meron na tayo niyan eh. <laughs> Eh, tignan pa natin yung iba dito guys. Ito, si Upgrade. Oh man. Tsaka ito naman, si Ghost Freak. <laughs> Tsaka si Echo Echo. Sobrang dami dito mga superhero guys. Astig. At saka ito boy, kilala nyo siguro to no, si Four Arms. I-comment nyo sa comment section kung kilala nyo to ah. Eh, isa kasi to sa mga favorite ko. <laughs> Tara guys, tara guys. Pero teka, ito ata si Ben no. Hello Ben.
Ganito pala kalaki si Ben. <laughs> Ang tangkad niya pala mga tropa. Oh. Konting ano lang pala siya, sobra sa akin. Pero mapayat siya. <laughs> Tsaka ito naman boy, si Gwen. At andi dito boy, si Lolo Max. <laughs> Lolo Max. <laughs> Tara, kausapan nga natin to si Ben. Ano kaya meron dito? Ay no, ano kaya sinasabi niya? No, kailangan daw natin boy mag-training. Oh man. <laughs> See you later na lang Ben ha. May mga kailangan pa kasi akong gawin dito. Lilibutin ko pa. <laughs> Tara guys, tara guys, libutin muna natin to. Ito, dami palang mga tao tsaka may naglalaro. Ikaw, uy, ako din. Uy. <laughs> So, parang namumukhaan ko to ah. Dokling, ikaw ba yan boy? <laughs>
Kuya Idol, nagkita na naman tayo.
Oo nga no, Dokling. Lagi na lang tayo nagkikita. Pero teka, ano naman yung nasa likod mo? Bakit parang may bag ka ng alien? Oh no!
Oh, Idol, nakita ko yung itlog ng bag ng alien dito lang din sa maraming mga superhero sa Ben ten.
Ah, ganun ba? Grabe ah. Pero naglalaro ka dito. Ako nga rin, lalaro-laro rin ako. Boy, uy, galing. Sarap-sarap palang tumambling dito mga tropa, ano? Eh no, ikot-ikot. <laughs> Kaya nyo ba yun? Akit nga tayo dito guys. Ayan, <laughs> astig. Sarap maglaro dito. Pero wait lang. Dokling, tara dito. May sasabihin ako sa'yo. Alam mo ba na kaya kong maging si ano, Heat Blast?
Eh, Idol, kaya mo rin mag-isip. Plus ako din eh. Tignan mo to ha.
Sige, sige, patingin nga ako ng sa'yo, boy. <laughs> Tingnan natin guys kung magiging si Heat Blast nga to. Uy, grabe, naging si Heat Blast ka nga din. Ako din eh. Eto na, superhero time. Ayun oh, <laughs> haha. Grabe, naging si Heat Blast tayo. Tara, Dokling, tapusin natin ang misyon. Sumunod ka sa akin. <laughs>
Sige, sige, Idol, hintayin mo ako.
Tara, tara. Teka, ano bang kailangan namin gawin dito? Siguro may kailangan kaming misyon na kailangan tapusin. Kaso nga lang, hindi ko alam kung ano yung gagawin eh. Ito, accelerate race. Uy, pwede kami mag-race gamit sila accelerate. Paano? Sasali lang ako dito. Pero wait lang, asa na ba si Dokling? Baka hindi niya ako makilala kasi naka-heat blast ako eh. Ayun na ata si Dokling guys. Oy, Dokling, dito! <laughs> Ito na pala siya oh.
Idol, di kita nasundan kanina. Ang dami kasing hit blast.
Ah, ganun ba? Sa bagay, ang dami pala natin dito mga superhero ng Ben ten. Pero tara, sumunod ka sa akin dito. Eh no, maglalaro tayo dito sa Accelerate Race. Tingnan natin kung pupwede. Paano ba to? Ayun no, start lang natin guys. Ito na guys. Uy, magsisimula na ba boy? Ito na, ang dami na may mga accelerate. <laughs> Ito guys, oh, sinasabi dito, eh pabilisan. O sige na, ayun oh, takbo. <laughs> Grabe mga tropa, ang bilis na accelerate tumakbo. Teka, asan na yung mga kalaban natin? Oh min, wag mo sabihin nauna na sila. Ay hindi, nasa likod ko pa pala boy. Ayun siya. <laughs> Uy, talon. <laughs> Grabe, buti na lang magaling tayo sa mga ganitong karera, no? Hindi tayo magpapatalo.
Kaya dire-diretso lang natin to guys. Oh no, nahulog ako boy. Kailangan pala hindi tayo magpapahulog dito, no? Kasi kailangan natin tumalon. Kaya pala nagbabala kanina. Ayan no, talon. Yun, nice one. <laughs> Ito guys, magte-teleport na naman tayo. Oops, teka, saan ako napunta? Uy, sige na, tapusin muna namin to guys. Uy, ayun na ba yung finish line? Oh man, <laughs> saan pala yun? Nalaglag na naman ako guys. Eto guys, malapit na yata ako mag-finish line. Sobrang taas ko na asi. <laughs> Ayun no, ayun na yung finish line, no? Natatanaw ko na boy, konting-konti na lang. Ayan no boy, sobrang lapit na talaga. Eto na, konting talo na na lang. Oops, konting parkour na lang boy. Ayun no, nitro. At magpi-finish na rin sa wakas. Ayun, nice one. Uy, Dokleng, first ako kanina.
Nga nga idol, ang bilis-bilis mo naman.
Eh syempre, malapit ako eh. Tsaka pinagpraktisan ko talaga yun. Pero wait lang, paano ba maging si Four Arms dito, Dokling? Gusto ko si maging ano, si Four Arms. Yung malaki yung katawan, tsaka apat. <laughs> Tara tara guys, hanapin nga natin dito. Kanina nakita ko na yun eh. So yun guys, nag-sit plus nga pala ako, no. Ito pala, kailangan niyang buhatin tong bato na to kapag ikaw na si Four Arms. Pero kailangan daw muna natin magsira ng mga kahoy dito para maging siya. Pero di ako sigurado. Pero tara, gawin muna natin ang misyon bilang si Heat Blast, no? Kailangan natin durugin tong mga kahoy. Ayan, sige. Ubusin natin yan. <laughs> Teka, ito may natira pa dito. Nice one, tara tara. Kunin natin to lahat boy. Yan, nice. Ang dami ko nakuha dun ah. Pero wait lang, inuubusan ako nitong mga to. Hoy, huwag niyo ako ubusan mga tropa. So yun guys, wala na akong maano doon ng mga kahoy. Kaya nag-skateboard muna ako. At maghanap pa ako ng iba pang mas marami. Pero rampa ako guys ah. Uy, galing. Rumampa ako boy. <laughs> Teka, ay, ayun si Four Arms oh. Naku, naku, siya ba yun? Tara, lapitan natin to mga tropa. Ayun oh. What? Ang laki ng katawan niya guys. Sana all. Paano kaya magiging ganyan? Four Arms idol. Paano ba maging ikaw? <laughs> Sundan natin siya guys. Ang laki ng katawan oh. Uy, astig mo Four Arms. Oh, nalunod ka. Ay, hindi pala malulunod yan. Sobrang laki ba naman kasi? <laughs> Teka, what? Naging tao ulit siya. Tara tara, pagpatuloy lang natin yung pagsisira ng kahoy. Baka makaano na rin tayo ng Four Arms. So yun guys, nagtanong ako kanina. Tama lang pala yung ginagawa natin na pagkuha ng mga to. Kasi yun oh, nakikita nyo ba yung mga nakukuha natin na yun? Kailangan lang pala nating ipunin para maging si Four Arms na tayo. Para mabili na natin siya. Pero ito nga guys, subukan natin kung ano mangyari sa atin. Tumalon tayo sa tubig. Oh no! Naging bumalik tayo sa tao. O nga pala guys, tama yung sinasabi ko sa inyo. Kasi si Heat Blast hindi siya pwedeng mabasa ng tubig. Kung hindi, Mawawala yung apoy niya. Kaya eto, bumalik tayo sa pagiging tao. Tara, mag-transform na lang tayong ulit. Let's go! Pagpatuloy ko lang muna to guys ha. Yan, kailangan nating ipunin yung mga yun para may pambili na tayo. Ayun guys, may nakita akong four arms. Tara, sundan natin siya guys. Ayun oh, grabe, sobrang laki ng kanyang katawan. Hintayin mo ako, four arms, kasi idol kita. Eh, ayun oh, grabe, tinitibag niya yung kahoy. Sobrang laki talaga ng katawan. Sana maging ganyan din ako, no? Konti na lang kasi makakabili na rin ako niyan, boy. <laughs> Tara, mag-transform na ulit tayo bilang si Heat Blast. At eto na, durugin natin yan, yun oh. Nice one, konti na lang talaga, makakabili na tayo. Eto, eto, ubusin natin to mga kahoy, dali, dali. So yun guys, nakumpleto na rin natin boy sa wakas. May pambili na tayo ng four arms. At syempre, tara mag-transform na tayo. Bili na natin siya. Ayun no. Uy, four arms. Tara, bili na natin yan boy. Nice one. So dahil nabili na natin siya, tara, eh ano na natin siya, i-transform. Oh, teka, bakit dalawa? Ito ba yun? Naku, bakit tayo boy? Oh no, sabi nila, not enough room. Ano ibig sabihin yan? Tara, isa pa nga. Uy, ayun pala po yun. Kaya pala not enough room kasi bawal ako mag-transform dito. Kasi wala daw space. Masyadong malaki ang katawan netong ni Four Arms. Ayan o, astig. <laughs> Teka, nasa na si Dokling? Dokling, where are you? Nasaan ka na boy? <laughs> Tara nga, subukan nga natin basagin yung mga bato dito. Yung malalaking bato. Kaya ko na kasi yun, wasakin. Ayan, sige, wasakin natin yan boy. Nga lang, hindi ko masira. <laughs> Oh, teka. Uy, Dokling, ako to boy.
Kuya Idol, nakabili ka na ng ano, four arms.
Oo, Dokling, nakabili na ako ng four arms. Ay no, laki ng katawan ko, no. Kaya kitang buhatin. <laughs>
Ako rin, Idol, nakabili na. Tignan mo to, ha.
What? Kanina mo pa gamit yung heat blast eh. Wala namang bago.
Meron, Idol. Tignan mo to maigi.
Ang tagal naman yan, Dokling. Kanina pa ako dito nag-iintay, oh. Asa na ba yung sinasabi mo? What? Naging si Gray Matter ka, boy. Akit ka nga dito sa may bato para mas makita ako ng maigi. Ang late-late mo naman kasi masyado. <laughs> Teka, asa na yung boy? Di ko masita. Ayun siya guys, oh. Ang liit. <laughs> Ayun si boy, oh. Tignan nyo, ang liit ni Gray Matter.
Idol, ang liit ko sobra.
Alam ko, Dokling, pwede nga itong pisatin eh. Pero hindi, kasi magkaibigan tayo. Tara, Dokling, sumunod ka sa akin. Susubukan kong mag-angat ng mga bato. Tara guys, tara guys, nasan ba yung mga bato na nakita ko kanina? Susubukan ko kasing sirain yun. <laughs> Ito boy, oh, nakikita ko na. Tatawid lang tayo dito sa may tulay. Teka, asan na si Dokling? Ay, ito, nakakasunod naman siya. <laughs> Ito na, susubukan ko na boy. Eh no, bugalas. Ayun lang yun. Naku, naku, napaka-easy lang pala nun sirain, Dokling.
Eh syempre, Idol, ang laki-laki ng katawan mo. Tara, maligo na lang tayo sa may ano, falls.
What, falls? O sige tara, maligo tayo sa falls. Tara, sumunod ka sa akin, boy. Ito mga tropa, meron kasi ditong falls eh, no? Pwede ba ako dito maligo? Uy, oops, bakit ganun? Nag-transform ako bilang tao. Hindi rin pala pwede si Four Arms sa tubig.
Idol! Naging ano ako tao!
Siyempre, may late-late na ni ano eh, Gray Matter. Malulunod ka dyan sa tubig kapag yun ang gamit mo. Kaya bumalik ka sa pagiging tao.
Ah, ganun ba, idol? Tara, maligo tayo!
O sige, sige, tara, dito tayo sa may baksakan ng mga tubig. Para astig. <laughs> Nuhuy, langoy. <laughs> Nako, hindi ko na makita yung sarili ko. <laughs> Guys, langoy lang ako na langoy dito. Yun, huy, sarap. Ang lalim na boy, sobra. Wee. <laughs> Palutang muna ako dito. Lutang, lutang lang. Teka, nasa na si Dokling? Oh no, Dokling, okay ka lang ba?
Oo naman, idol. Galing-galing ko lumangoy eh.
Sana all. <laughs> Tara guys, tara guys, dito tayo banda. Uy, langoy ulit. <laughs> Sarap-sarap talaga maging superhero at langoy-langoy lang. Pero yun nga no, back to work tayo. Magtatransform ako bilang si Four Arms. <laughs> Oh min, ang late mo naman.
Ako rin na, idol!
Tara, balik na natin yung pagtatrabaho natin dito. Kaya naman guys, eh yun lang. Eh marami pa kaming gagawin. At mukhang tatapusin muna namin yung video dito. Balik muna ako sa pagiging tao. Huwag niyong kakalimutan i-like ah, at mag-subscribe na rin. I-comment nyo na rin sa comment section kung sino ang pinakapaborito nyo superhero sa Ben ten. Let's go! Tara, scooter nga muna ako boy.